Okay, welcome to the channel mga paps. Uh, for this video, uh, share ko lang sa inyo yung uh, ginawa kong remedyo dun sa aking carb na namalya at nawala ng power. Okay, let's go! Okay nga pala mga paps, uh, itong Raider ko ay halos uh, isang taon lang ito mahigit. Okay, nagkaganyan agad kasi naka-open carb siya tapos palaging maputik dito sa amin. Okay, ayun mga paps, uh, makikita nyo ang nakalagay na carb dito ay yung flat side na nabili ko sa Shopee dati. Nakalagay ito sa Rusi ko dati na may karga. Kaso na-dispose na yung Rusi natin, uh, nilagay ko muna dito kaso putrages. Ang hirap namang itono nito kaya gagawa natin ng paraan na maayos yung ating stock carb. Naka-open carb nga pala ito mga paps, so yan, oh. Kahit medyo maputik dito sa amin, naka-open siya. Yan din yung dahilan mga paps ng madaling pagkasira ng carb ko kasi naka-open carb ako tapos uh, maputik dito sa amin. Uh, ganun talaga, uh, tiis ganda. So yun, ayusin na natin. Ito mga paps yung ating uh, stock carb. Yan, uh, kakalasin lang muna natin yung bandang ibabaw para makuha natin yung diaphragm. Yan. Okay mga paps, ito yung magiging resulta ng piston ng carb nyo kapag naka-open carb kayo tapos da, palagi maputik sa lugar nyo. Lagi napapasok ng tubig, ayan, magkakagasgas. So ang gagawin natin dito mga paps, uh, yung gasgas na yan, uh, parang ipapolish lang natin yan. Uh, pero hindi natin gagamitan ng uh, liha. Ang gagamitin lang natin ay papel. Uh, lilinisin lang natin ng ganun. Parang ikukuskus lang ang gagawin yung liha ay yung papel. Yung papel ang ikukuskus natin doon sa piston. Okay? Ayan mga paps, ah, napalis na natin yung ano, yung piston ng ating carb. Ayan, halos uh, makinis na siya. Hindi ganun kakinis pero pwede na. Ayan. Bali, assemble na natin para matesting na natin to. Mga paps, itong carb na to, ayan, twenty-eight na nabili ko sa Shopee na mumurahin lang to, one thousand plus lang to mahigit. Uh, kung ako sa inyo mga paps, kung baguhan lang kayo magtono ng carb, uh, hindi talaga advisable to sa baguhan, itong ganitong carb kasi talagang napakahirap ito, ano. Uh, nakala nyo na ito nyo na, pero susunod na araw, yun, namamalya-malya naman, buha ka ng inang carb na to. So, yun, balik na tayo mga paps, uh, install na natin yung ating carb na nilinis.
So ayan mga paps, uh, na-install ko na yan. Moment of truth. Try natin i-start. Ayan mga paps, uh, hulaan nyo kung anong hinahanap ko. Hinahanap ko kung bakit pataas yung minor. Akala ko may naipit na cable. Yung pala po trages, naka ano lang pala, naka-choke nga pala. Chinok ko nga pala. So ayun mga paps, uh, gumana sa akin yung paglinis ng piston ng carb. Uh, pero hindi ko sure ball mga paps kung gagana sa inyo. Try nyo na lang, okay? Tapos uh, pa-comment na lang mga paps pag gumana din sa inyo. Okay, salamat. Uh, kita-kits. Bye-bye.